Ngayon ka. Yan. Ito pala yung baston mo, ha? Ngayon, ako yung tatapos sa'yo, ha? Dito na magtatapos yung karera mo. Isasabi mo muna sa akin kung nasaan si Pinunong Busaw. Sige na, baka magbago pa yung isip ko. Simpleng kahoy lang yung dala mo, pero ano pala, ito pala yung baston mo, ha? Nasaan si Pinunong Busaw? Ha? Ayaw talaga, so tatapusin na kita ngayon, ha?
Ghost Hunter eighteen.
Putigtil. Ang dami bang ano dito? Para bang naalingatungan ako dito. Ang kati ng ano ko. Yan. Dumadupa-dupa-dupa pa talaga. Binibigyan natin ng pagkakataon. Ayaw talaga. So ang gagawin natin, may ano naman siya doon. Ipapaligid natin to, no? Mayroon naman siya. Kasi kapag susunugin natin, wala tayong panggatong. So ngayon, mamaya na lang tayo mag-usap. Ah, ah, wala. Yun. Diyan na yan. Tatambakan na natin yan. Bahala siya dyan. No? Ipapaligid na lang natin yan. Bahala siya dyan. So dito tayo. May ano, ah, may paintindi ako sa inyo, ha. Huh, ayaw talaga. Yung itak niya, bahala na yun. Saan ko ba yung nalagay? So ganito yan mga kanter. Ano natin, ha? May ano kasi, para ano, dagdag kaalaman din at maintindihan niyo po din, no? So pero kayo na po yung bahala dyan. Ganito kasi yan. Useless din kung susunugin natin ang katawan o tinatawag nating material, no? Kasi ang pinakamakapangyarihan talaga o bakit sila maging makapangyarihan ay yung gabay, no? Yung gabay talaga, no? Kumbaga ganito, mag-uorasyon ako ngayon pero yung yung kapangyarihan ko is kapangyarihan ng mga aswang, kakatulbaan ni ron kadaghan balik alingatong, no? Ah, kapangyarihan ng mga aswang. Amigas mo siguro. Disturbo pod ni siya kabang nag-explain ta.
Tago tayo, baka marinig yung pagmamaritisan natin. Gusto ko lang talagang ipaintindi sa inyo, pero magtago tayo. So dito, tago tayo, baka masilisihan tayo dito. So dito kasi yan, baka nagtataka kayo. Ah, ang pinaka makapangyarihan talaga is yung gabay. Tulad ngayon, araw, minsan din gumagamit din sila. Mag-uorasyon ako. Yan ang pinapahinungdan ko. Yung bang orasyon ko ay para sa gabay ko. Para yun ang susuguin ko. No? Kaya kinakailangan talaga pag susunugin mo yung gabay, ibon or pusa o ano man yung ginagamit nilang gabay, yun ang susunugin mo. Na-explain ko na ito noon. Ang gagamitin mo dyan, isusunog mo, kuha ng kanang kawali. Susunugin mo yung agiw. No? Pag agiw niya, ang gawin mo, yung agiw talaga niya, yung bang pulbos na, punta ka ng ilog, yung malakas talaga na uh, ano ng ilog, daloy ng ilog, doon mo ibubud lahat. Doon mo ibubud, no? Kasi kapag ilibing mo lang yan, or hindi mo gawin yung sinasabi ko, or ganun, na pinagbabawal na teknik, hindi mo yan gawin, mabubuhay at mabubuhay yan. Kasi ang narigik mo ay yung gabay. At saka yung ano mo, yung ako, ah, kunwari ako, magdadasal ako. Dadasalan ko yan ng orasyon. Ilang orasyon yung gagamitin ko dyan. Pagkatapos, mabubuo ko yan, mabubuhay yung gabay. Kapag hindi mo gawin yung ibubud sa tubig, yung abo niya, no? At saka, kung ililibing mo, makukuha yan, no? Paglibing, no? Kaya yun, useless din kung susunugin natin yung katawan niya. Hindi naman yung ano, ah, wala din yung ano, no? Susunugin. Basta yun ang maano niya, wala na. Maliban lang kung marunong talaga siya magbuhay ng kanyang sarili, buhay niya ng kanyang sarili, yun. Useless, kahit nasunugin pa natin, wala talaga, no? Maliban lang kung makuha natin pati ang gabay niya. So yun po, sana ay maintindihan niyo po, no? At ganun tayo, ganun yung ano, uh, sa mga aswang. So ngayon, pagpatuloy tayo, no? Kasi nakapagmaritisa na tayo ng kaunti. So doon na yun, ilalabay na natin yun. So patuloy tayo. Ito pala yung alingato na nakano sa akin, no? Pero hindi ko naman ito nasaghiran. Yun. So yun mga kanter. Yun, bala na yun. Nandun na. Ya, pinapaligid lang natin. Kasi para hindi makita ng mga kasama niya. Nandito na tayo. Papasok na po tayo sa lugar kung saan may naging biktima. So, eh, buwang na. Ah.
Mag-ingat lang talaga tayo mga kanter. Kasi lubhang mapanganib po talaga itong pinapasok natin. So diyan natin i-focus yung camera sa bandang itaas. Ang sabi niya, kapatid daw niya, no? Kapatid daw yung matanda kanina na nakita natin na si Commander Busaw. Pero hindi tayo maniniwala kasi hindi nga nagsasalita ng totoo kaya tinapos natin. Yung bang ramdam natin na ano. Kaya dyan na talaga tayo maniniwala sa sinasabi niya kanina kung makikita natin yung magsasama yung dalawang yun. Pero kung hindi, ano lang muna. Ah, hindi lang talaga tayo magkampante kasi alam na po natin kung gaano talaga sila katraidor. Baka dinumina na po nila ito, itong lugar na to, no? Kasi ang binabanggit kasi doon is ano, agay akong tsinilas. Ang binabanggit kasi doon is barangay. So paano yung mga sitio? So marami silang pwedeng lipatan, no? Palipat-lipat kung saan. Basta tayo ay mag-ingat lang. Pasensya na kayo, yung cellphone ko kasi hindi masum. Yun ang matanda. Yun ang sinasabi na kapatid ni kay ni ano ni Pinunong Busaw. Ang pinuno ng mga aswang, naninghawak pa oh. Oh my goodness talaga. Sumasakit siguro yung pangyura nito. La, ang ganda ng kanyang buhok talaga. Gusto kong magpaganyan. Pasensya na talaga kayo, hindi talaga ito masusum. You know, dumidilim pa. La, nasisira na kasi yung L C D nito, kaya ayaw masum. Ano yung nasisira? Yung bang bagong palit, pero yun, hindi masyadong matouch, pero pala na. Sundan natin itong matandang ito. Hala! Parang nagpapalabas siya ng malalakas sa kapangyarihan. Totoo kayang sinasabi kanina. Yung tinapos natin. Malapit na yung kubo ah. Totoo kayang sinabi niya na kapatid ito ni Pinunong Busaw. Magpapatuloy lang talaga tayo para malaman natin kung gaano ito katotoo. Sana lang magtagumpay tayo. So yun, ito yun. Tingnan niyo po yung paligid. Hindi lang talaga tayo susunod talaga ng susunod. Baka nilalansis tayo ng todo. Tulad kanina, nakikita natin siya pero mayroon bang naghahagbas? Doon, muntikan pa tayong masali sa paghahagbas. Yun ang pinakamahirap. May nakaabang. Kaya, yun, napikon tayo. One man down.
Pero tayo, mag-ingat lang talaga baka tayo. Uy! Saan yun? Nawawala na. Bahala na, saan kaya yun? Grabe, ang bilis na wala ng ugok na yan. Dahan-dahan tayo. Dahan-dahanin natin to. Baka first time ito magdurugo pa. Kaya dahan-dahanin nating ipapasok ang ating mga paa. Paakyat. Ang dumi naman yung nasa isip niyo. Pangpaalis ka ba? Di bagkak na ni Ron. Delikaduhan niya eh. Pero wala tayong magagawa kundi magpapatuloy. Biglang namimingaw. Bakit kaya at nasaan na kaya yung matanda na yun? Magmasid lang muna tayo, biglang nawawala. Bigla na lang nawala, nawala din doon. Oh. Saan kaya napunta yung ano na yun, mago na yun? Delikado to. Baka napasok tayo sa patibong nito. Kaya maganda tayo. Kung gagamit ang tagulilong, gagamit din tayo. Sirabli ka mao. Wala talaga. Pero siyempre mag-iingat lang pa rin tayo. Kasi napakadelikado.
Dito na natin lagay yung camera natin. Kakamangin natin dyan. Tingnan natin. Papunta tayo sa kubo ba? Yung bang manitid tayo. Yan, tirira na ito ni Butang. Ah. Pasensya na po kayo kung grabe napaka ano ng camera ko. Napakadilim. Naput lang kasi ito ng kuryente kaya tumitilim. Hindi nakabayad sa daniko. Yan. So wala pa rin ang sound. Tingnan natin dito ulit. Baka nandito na sa paligid. Sumusuksok. Wala talaga. Baka nasa likuran natin ba? Delikado tayo. No? So, sinisik na natin yung bandang likuran natin. Wala. No? Kaya sisilipin natin to. Kakamangin natin to. Ka. Akin na to. Hindi pa talaga lakas mo. Hindi ngayon ka. Huli ka ngayon. Ngayon. Nasaan na si Pinonong Busaw? Ha? Saan si Pinonong Busaw? Ha? Saan si Pinonong Busaw? Ayun, gumagalaw ka. Gumagalaw pa talaga siya. Saan si Pinonong Busaw? Ha? Saan?
Ah, ah, so yan. Huh, nasa likuran lang pala natin, pero chichik na natin yan eh. Yan. Ah, ungo ka karon. Maugi ka na ako ron, ha? Ah, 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 ah. Yan. Nasaan si Commander Pinonong Busaw? Commander pala ka. Ngayon ka. Yan. Ito pala yung baston mo, ha? Ngayon, ako yung tatapos sa'yo, ha? Dito na magtatapos yung karera mo. Isasabi mo muna sa akin kung nasaan si Pinunong Busaw. Sige na, baka magbago pa yung isip ko. Simpleng kahoy lang yung dala mo, pero ano pala, ito pala yung baston mo, ha? Nasaan si Pinunong Busaw? Ha? Ayaw talaga, so tatapusin na kita ngayon, ha? Hup! Ay! Ah! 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 May kasama ka pala. Ah! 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 Ah!
Salamat, kinabot ka. Kinabot na ka diri ah.
Pinunong Busaw, nakita niya ko itong itong kahoy ito sa baba, namatay na.
Na, kalimutan dito kung isa. Grabe ka na ito kung hugwas to gi. Himo ko to. Kita dito ako. Kabalo man na to na may kalaban mo sunod diri. Gisundan ko.
Nasundan nito din Pinunong Busaw.
Oh.
Buwang nga, may ganito ko nakita, nakasunod ka diri. Niya, kumusta man ka, Commander Busaw?
Okay ra.
Oh, Pinunong Busaw, kumusta man ka?
Okay ra. Dali kayo no. Naabot ka. Kayo.
Buwang nga. Yung saan na ito ni? Patagdan dari. Oh, ba't yun na ito ni?
Pero diri ah. Takda na to ni.
Patagdan lang.
Oh. Dili diri ah kay dito man sa. Doon mo sa payaw. Iyo takdan kay. Sige takdan ni. Ay kini.
Buwang tayo tayo kinitawanan ni. Pinunong Busaw. Ano nang, ano? Pinunong Busaw.
Oh.
Huwag nagsuka kag dugo ba?
Ano no?
Kusog-kusog dito sa Pinunong Busaw.
Kani mo gisulkod yung gamit doon.
Ato lang kani patyon Pinunong Busaw. Ay basta niya makabiktima pa ni sa mga kauban.
Ito na yung ano, takdan. Gahi kayo.